So yan mga kasubog yung nagawa nating kubo. So malapit na nating mabubungan. So may kalahating sahig na rin na gawa sa kawayan. Ayan si Mrs. naglilinis. So tinutulungan niya ako rito sa ginagawa kong kubo. So ayan yung paligid dito, malinis na. So yan yung view dito sa harapan. Yan. So mamaya naman lalagyan na natin ng bubong. Bubungan na natin yan mamaya mga kasubog. So yan yung gagamitin natin, yung dahon ng niyog. Yan, so hindi na namin pinakita yung paggawa niyan. Yan, naglilinis pa rin si asawahin. <laughs> Nandun naman yung kulungan ng manok na gagawin natin. Yan yung paligid dito, maaliwalas, mahangin. So yan mga kasubog, no, may bubong na yung kubo namin. So yung susunod naman namin gagawin ay dito, yung extension dito para sa magiging kusina. So naghihintay na yung <laughs> kasama natin. Yan, pauwi na daw. So bukas naman. So hindi pa tapos yung pinaka bubong niya. Yan, kalahati lang yung nilagay namin. So bukas na lang tatapusin. Yan, medyo makulimlim yung panahon ngayon mga kasubog, oh. Dahil umuulan. So let's go, uwi na. So yan mga kasubog, pag galing mo dito sa kubo-kubo namin, ito yung daanan. Yan. Dito yung daanan. So paglabas mo dito, yan, may malapad na talian ng baka. Yan, dito yung daanan pababa. Tapos nandun naman yung bahay nila, ay yung kubo nila Papa. So parang bahay na rin. Nandun. Yan, maulan na.